Ala, grabe ice yung lumalabas. Ala guys, tignan nyo. Nag-ulan ng ice. Ang laki, ang laki ng mga ice, guys. Ala, grabe yung ice. Guys, tignan nyo sa baba. Oh, umuulan dito sa Kuwait at ang ulan ay ice. Ala, grabe yung ice. Andyan guys, oh, natutunaw na siya, oh. Ayan, oh, mga ice. Umuulan ng ice. Grabe. Mapasok ata siya sa kwarto.